Meron po bang CCTV ang facilities ng NBP?
Nung umupo ako, pinalagyan ko po kasi wala pong dati wala po, pero ngayon dahan-dahan po nilalagyan ang mga facilities.
Paanong dahan-dahan po? Quantity, more or less, ilan in percent po, percentage? More or less, Mr. Chair, ilang percent na po ang na-install na CCTV?
Mga more or less mga 20 to 25% na po ang nailagay ng mga CCTV sa around Bucor headquarters.
<chuckles> Mahina magsasagot si Catapang, ano?
Overall, magkano po ang estimated cost ng CCTV para makumpleto po?
Siguro po, Your Honor, abutin ako ng mga hanggang 20 to 25 to 30 million para malagyan po lahat ng CCTV sa Bucor.
Oh, laki, ah. General. Balita. Ito, mabigat ito mga kababayan eh. Kaya lagi na lang may katiwalian, riot, mga sindikato ng droga, yung mga gang na nag-aaway-away dyan sa Bureau of Correction, dyan sa Muntinlupa. Dahil yung mga gwardiya dyan ay mga patong sa mga illegal na gawain. Isipin mo, yung pagpapalusot ng mga, noong nakaraan, merong riot dyan, yung nag-riot, merong pang baril. Papaano makakalusot ang baril sa mga gwardiya kung hindi naglagay yung nagdala ng baril na yun? Paano nagkaroon ng baril? Ha? Yung nag-riot na yun. Paano nakakapasok ang mga droga? Paano nakakapasok yung mga beer na ang daming mga beer na yan na pinagkakakitaan ang mga preso? Lalo na yung mga high profile, pinagkakitaan nila. Pati yung sa GCash, pinagkakitaan din nila. Ha? Isipin mo, yung mga mahihirap na mga PDL na yan. Wag na lang yung mga high profile na mayayaman. Yung mga PDL na walang-wala, kuminsan, kailangan nila ng GCash para magkaroon sila ng pera, padadalan sila. Ang mahal ang singil, parang 10% o 20% ang kinukuha dun sa GCash na yung gustong magpa-GCash, magpa-cash out mga kababayan. Kaya talagang itong si General Catapang ng Bucor ay sinabon at ginisa ng husto ni Congressman Bosita, mga kababayan. Tama lamang yan na gisahin itong si Catapang at sabihan na mahinang leader, makupad, mabagal. Kaya dapat talagang sibakin na. Ha? Sibakin na si DG Catapang, mga kababayan, dahil puro kapalpakan yung kanyang pinagagawa dyan sa Bureau of Correction, mga kababayan.
Isipin mo, noong mga nagdaang mga Bucor director, wala namang ganyang riot dyan sa New Bilibid Prison. Eh ngayon meron yung si Cataraja, no? Nawawala magpahanggang ngayon. Hindi nila makita kung nasaan yung bilanggo na si Cataraja. Catarroja. Yan. Ano first name niyan? Michael Angelo Catara, ano? Catarroja. Ha? Si Catarroja hanggang ngayon di nila makita. Ano ba namang klaseng Bucor director yan na ang mabilanggo ay hindi bilang? May mga tauhan ka, ang dami mong tauhan dyan. Hindi mo mabibilang. Magpahanggang ngayon, eh, wala pa rin pala CCTV dyan sa Bureau of Correction. At ang budget pa raw ay 30 million. Di kaya masyadong malaki yung 30 million? General Catapang. At yung mga kontrabando na pumapasok dyan, sinasabi din dyan ni Congressman na Erwin Tulfo, patuloy na nakakapasok ang mga iligal na kontrabando dyan sa Bureau of Correction. Yung isipin mo, si Catarroja na yan, eh, imposibleng hindi mo alam na nawawala magpahanggang ngayon. Hindi nyo makita. At yung walong septic tank hanggang ngayon, hindi nyo pa rin matapos pahukay. Sinisipsip lang naman yan para makita kung may buto ng tao doon. Pero lumalabas eh. Yung nakita dyan eh, buto raw ng manok pero may mga nakuhang brief ng tao. May nakuhang pang-ahit pero buto ng manok ang nakuha, kalukuhan. Ha? Wala hong maglalagay sa septic tank ng buto ng manok. Kung may kumain ng manok at may buto, sigurado itatapon sa basurahan, hindi sa septic tank. Malinaw na merong pagtatakip, General Catapang, dyan sa iyong pamunuan. Kaya panahon na na talagang palitan na si General Catapang, Ma'am Amor Grandis Vlog. Panahon na yan para palitan dahil masasabi nating inutil si General Catapang, hindi niya inaaksyonan ang mga katiwalian niya sa kanyang nasasakupang Bureau of Correction na yan. Ay isipin mo, magpahanggang ngayon, napakarami pa rin mga anomalya dyan. At ginisa siya ng gusto ni Congressman Bosita na siya ay mahinang leader at makupad na leader, mga kababayan. Okay, panoorin na natin itong balitang ito.
Correction.
Your Honor, Mr. Chair, October 24, 2022.
October 20,
24, 2022, Your Honor.
2022. Yes. Base po doon sa report ninyo, Mr. Chair,
Oh.
ang land area po ng New Bilibid Prison is 375.71 hectares. Tama po.
Yes, Your Honor, more or less, Your Honor.
More or less. Ano po ang area ng facilities? Ano po ang area na occupied po ng facilities ng NBP?
First, yung aming admin building, which is about
No, Mr. Chair. Total po, total po, total facilities. Total area occupied by NBP facility.
total, more or less, ano po, Your Honor, mga 20 hectares po.
Ay, oo.
Pagsama-samahin yung maximum admin building, minimum, tsaka medium.
20 hectares, ah.
20 hectares, more or less.
Yes, Your Honor.
Ah, malaki rin, ah.
Yes, Your Honor.
Okay. Meron po bang CCTV ang facilities ng NBP?
Nung umupo ako, pinalagyan ko po kasi wala pong dati wala po, pero ngayon dahan-dahan po nilalagyan ang mga facilities.
Paanong dahan-dahan po?
Kasi po we are working on our very limited budget po. Pinalalabas na lang namin na nire-repair yung mga, kasi po nung dumating po ako, may mga CCTV pero hindi po gumagana. So pinapalitan po namin isa-isa yung mga nakalagay na pero hindi na po gumagana.
Mhm.
In terms of quantity, more or less, ilan in percent po, percentage? More or less, Mr. Chair, ilang percent na po ang na-install na CCTV?
Mga more or less mga 20 to 25% na po ang nailagay ng mga CCTV sa around Bucor headquarters.
Oh. Ah, mahina magsasagot si Catapang ano?
More or less 20% CCTV installed within NBP facilities. Overall, magkano po ang estimated cost ng CCTV para makumpleto po?
Siguro po, Your Honor, abutin ako ng mga hanggang 20 to 25 to 30 million para malagyan po lahat ng CCTV sa Bucor.
Oh, laki, ah. Ah, General.
Yung po bang CCTV installed, which is around 20%, na-cover po ba niya yung area wherein nandun po si PDL Cataroja?
Tarua. Hindi yata, eh.
Wala po, ang priority ko po yung main gate, mga gates po para makita kung yung mga tao na lumalabas-pasok.
Oh.
Pero doon po sa looban, wala po akong CCTV.
Mr. Chair, naitanong ko po ito, no?
Naku.
Kasi po, kung ang pag-uusapan ay dedikasyon sa public service at pagmamahal sa mga PDL, Napakaganda po na priority ninyo ito.
'Yan na. Tama.
Para sa ganung pamamaraan po, protektado sila. At the same time, mababantayan din po natin yung ilang mga tiwali nating kasama.
Makita. Galaw nila.
And Mr. Chair, kung may CCTV po ang NBP, palagay ko po, after na mai-report na missing, unaccounted si Mr. Cataroja, eh, na-find out na agad. Ibig sabihin po, milyones yung ating pondo, napaka-basic nito nga CCTV, yun nga mga maliliit po na karinderya, tindahan, may CCTV.
Oo, kasi may CCTV. May CCTV. <laughs>
So, Mr. Chair, pare-pareho tayong Pilipino. Mukhang nahihinaan po tayo sa management ng NBP.
Kaya Naku, mahina. Si Catapang, ah.
Dahil kung ang pag-uusapan po ay security, protection, and dedication to service, dapat po sana, with all due respect, unang-unang naisip po ninyo ito.
Naku.
So, I think, Mr. Chair, kung hindi ito bibigyan ng priority attention, yung pong mga problema, issues and concerns involving personnel of NBP and our PDLs, paulit-ulit po itong mangyayari. And maybe, sana mali ako, baka po ayaw nating i-priority ito dahil baka meron din naman tayong pinoproteksyonan na tayo ay may kinasasangkutan dito.
Totoo yan, oo. Ayan ang sinasabi ko. Ayan mga kaibigan, eto putulin muna natin yung sinasabi ni Congressman Bosita, mga kababayan.
And
Yung kanyang hinala malapit sa katotohanan, eh. Eh, ang dami-daming pera ng Bureau of Correction, eh, National Bilibid Prison na yan, eh. Bilyon ang binibigay na pondo sa inyo diyan taon-taon. Eh, bakit doon sa kinalalagyan ni Cataroja, yung mga building na yan dyan, eh, bakit walang CCTV? Eh, baka naman sinasabi ni Congressman na Bosita na meron kayong pinagtatakpan na mga illegal kung kaya't walang CCTV. Malinaw yung purpose ni Congressman Bosita, eh, na dapat pangalagaan ang kapakanan ng mga PDL. Bukod sa sila'y nababantayan na, hindi din sana, nakita din sana at na-account yung pagkawala ni Cataroja kung mayroong CCTV. Ang problema, wala eh. Mukhang sinadya o sinasadya na hindi lagyan ng CCTV dahil baka may makita doon o kaya may tinatagong kalukuhan, anomalya, kaya walang CCTV. Abay, napakatagal ng panahon na yan ah. Tagal mo na nakaupo dyan sa Bureau of Correction, wala pa rin CCTV. O, ilan-ilan, 20% hanggang 25% pa lang. Yung nalalagyan mo ng CCTV ay napaka liit pa niyang porsyento na yan. Kaya talagang may katwiran ito si Congressman Bosita na sabihin baka may pinagtatakpan na anomalya. Ipagpatuloy natin.
Mr. Chair, ito po ay July 15, 2023, reported and accounted ang PDL na si Mr. Cataroja. Ano na po ang status ngayon?
Una po, Mr. Chair, I'd like to say that for this year or the 2024 po, nag-allocate po ang DBM ng 100 million for CCTV.
Oh.
Excuse po, Mr. Chair. Ang tinatanong ko po, reported and accounted si PDL Cataroja, July 15. My question, Mr.
Mamaya na masasagot, ah.
Chair, is ano po ang status?
Ang status po niya ay missing hanggat hindi po namin nabubuksan lahat ng septic tank at nagalugad yung lahat ng lugar sa New Bilibid Prison, ay dinideclare po namin ng missing.
Naku. Missing pa rin, 'di
Ngayon, kung talagang nabuksan na lahat po yan at wala po siyang, hindi po siya makita talaga, i-declare po namin siya na nakatakas
More or less, ilan po,
Naku,
or AWOL.
Mr.
pero hula-hula, ah.
Chair, ang septic tanks within NBP?
Mukhang stress na si Catapang, oh.
More or less.
More or less po, 8 or 9.
Siyam. Ito po ba mga septic tanks na ito is built within the area? Ito po ba ay na-construct within the area of yung bang, di ba sa ating bahay, ang septic tank nasa labas?
20 hectares.
Or ito pong septic tanks na pinag-uusapan natin is within the building?
Opo, Your Honor, Mr. Chair, within the maximum security compound sa quadrant 1, meron pong dalawa, quadrant 2, dalawa.
Yes, excuse me, General Catapang, Mr. Chair, hindi ko po kailangan ng detalye. Sabi po ninyo, ang tanong po, ito po bang septic tanks ay within the loob ng building
Opo, within po.
Vicinity.
or within the compound?
Opo, within the 10 hectare compound po, Your Honor.
Okay, Mr. Chair, walo lang yung septic tanks, di po ba?
Opo, Your Honor.
Mr. Chair, with all due respect, ako po ay civil engineer. At masyado po tayong nababagalan na walo lamang septic tanks, hindi pa ma-inspect.
Oo, yun na.
Ano po? So, with respect to General Catapang, sir, Mr.
Naku.
Chair, masyadong mabagal po ang NBP. And base po dito sa inyong data, you have 30,701 PDLs, tama po, sa NBP.
Opo, opo.
And the capacity is 6,435 PDLs only.
Yes, Mr. Chair. Yes, Your Honor.
And Mr. Chair, ang occupancy rate po ng NBP is around 477%. Meaning, meron po ditong congestion rate na 321%.
Mr. Chair, ano po ang plano ba dito ng NBP dito sa congestion rate na ito?
Mr. Chair, Your Honor, ang intention po talaga is ilipat na po sila sa alisin na po, isara na po ang New Bilibid Prison maximum, medium and minimum at ilipat po sila sa mga regional prison and penal farm na available at hopefully by 2028 po sarado na po ang ating New Bilibid Prison when it comes to the maximum, minimum and medium security compound.
Aha.
So nabanggit po ninyo, by the way, meron na po kayong budget approved previous year para sa capital outlay, construction of buildings and facilities.
Aha. Yun na yan.
Tama po ba, Mr. Chair?
200 million, sir, for this year.
200 million po, Mr. Chair, Your Honor, for this year.
Okay, thank you. More or less, ilan po na PDLs ang mako-occupy ng buildings na doon sa na-approve na budget for the additional facilities?
Kasi nga po, iniwasan na yung congestion rate, ang kaya lang po niyan mga 500 to 600 po. Kasi isang building po naghahalaga ng 150 million.
Wow.
Ilan po ang ma-occupy nun?
Mga 500 po to 600 PDL dun sa allocated na 200 million.
200 million.
Ah, konti lang natira.
Anyway, magko-compute pa ako by <laughs> per capita. Ano po?
Tirso de los Reyes, wala namang alam si Catapang.
So, Mr. Chair,
<laughs>
yun lamang po at yung ibang mga honorable colleagues ay medyo iba na yung tingin sa akin.
Okey 'yan,
<laughs> No?
si Pearl kay Baking Kiloy, grabe naman.
At masyado na yung mahaba na itanong ko.
Okey, napanood na natin, okey mga kababayan.
I-reiterate ko lang po, Mr. Chair, if I more or less.
Yes, Your Honor.
Nadinig naman natin kung paano gisahin ni Congressman Bosita si General Catapang. Mukhang wala masyadong alam, hindi masyadong mahusay magsasagot at hindi pa niya kabisado yung mga proyekto na kanyang gagawin diyan sa kanyang area. Ay naku.